Nasiman na sa akin ako.
Ayan, manghihingi tayo ng kamyas kasi mag-aasim tayo. Asim kilig. Yan. Hingi tayo ng kamyas, guys. Ito meron oh, mga malalaki oh.
Kunin mo dyan.
Hindi ko naman abot. Alam mo namang putot ako. Diyos ko, alam mo namang 4 inches lang ako. Yan, mahirap sa mga 4 inches kasi hindi abot. Ito oh. Manghihingi kami kaso hindi ako makapasok. Kasi may bantay yung loob.
Ay, hindi dito pala maano pa.
Ayun.
Dali lang, marami dito.
Diba? Pasensya na. At kahit imaliit, eh, kailangan makahingi.
Ito, ang dami oh.
Hello. Pa. Diba? Pinahirapan yung tagakuha. Ay, ang lalaki. Meron palang malaki eh. Ayun, oh.
Ganda.
Ayun, sa taas. Yan yung kamyas. Ah, so, tinan mo. Maliliit pa ang iba.
Ako nga kagabi, isang ganito lang oh.
Oh.
Tinanong ko, nag-ano ako ng galunggong na maliliit.
Ipa-dry ko kasi para kahit papano naka-preserve lang siya sa ref.
May rep ka?
Oo. <sighs> Inakyat na! <laughs> Diyos ko, day. Buwis buhay. Kumuha lang ng kamyas.
Ito may malaki oh. Oh.
Buwis buhay ang pagkuha ng kamyas, guys.
Tatlong piraso, apat na piraso na malaki.
Apat na malalaki. Ayan na. Inabot na ng ulan. Marami yan sa loob. Ayan, oh. Pag yan lumaki, oh. Ayan, marami siya. Tapos, umuulan na. Inabot na ng ulan. Yes. Ayan, oh.
Diba, oh?
Yan, okay na yan, te. Next time na lang, pag dumami na lang siya ng maraming marami.
Madami na naman ulit. Punta ka na lang dito.
Ayan na. O, diba? Ayan na.
Marami na yan.
Thank you so much.
Mahulog na.
Okay, meron na akong kamyas. O, diba? Pang-asim yan. Pwede na yan.
Oh, marami na yan.
Oh, marami to. Thank you, thank you, thank you. Bumaba ka na. <laughs> Huwag mo nang pilitin yun at maliit pa.
Marami pang, oh, marami, oh.
Oo. Mga 2 weeks.
Ito pa nga, oh.
Mga 2 weeks, 2 weeks, 1 week yan. Okay, okay na yan.
Oh. Balik ka naman ulit dito.
Ayan, babalik ako ulit. Mga 2 weeks.
Hingi tayo ulit ng kamyas.
Oh, dami dito sa puno, oh.
Oh. Marami sa puno. Pero, siyempre, maliliit pa yung sa puno eh, oh.
Oo, maliit. Matagal lumaki sa puno kasi mabilis. Madali, sabihin, madali, madali kukunin.
Ah, sabi daw guys, kapag sa puno, matagal daw itong lumaki kasi malapit lang daw siya kukunin.
Oo. Malapit.
<laughs> Pag doon sa taas, medyo mabilis ang paglaki kasi <laughs> malayo.
Malayo. Malayo makuha.
<laughs> Yan ang sabi ng may-ari ha, hindi ko yan sabi. Sabi ng may-ari yan. Yan, thank you so much.
Ah.
Talagang very, very, very big. Dito kami dati nakatira. Sa bahay na to, kaya libre kamyas, libre puno ng mangga. Ayan. Talagang sinulit ang aking paghingi ng kamyas. Sulit. Thank you. Okay. Kaso umuulan, pwede ba akong tumakbo?
Saan ba bahay niyo?
Thank you so much. Then sa kabilang street. Umuulan guys eh, oh. Umuulan. Paano ako makauwi? Oh, umuulan. Paano tayo makauwi? Sige, thank you.
Diyan wala. Walang mga...
Oh, mo ah. Buwis buhay yan, putik. Buwis buhay yan dahil sa dalawang piraso malaki. <laughs>
Oh. Oh, nakuha tuloy yung maliit.
Ah, thank you.